Good afternoon mga kabiyahero, tayo guys ay mamamasyal sa Dolomite Beach dito sa Manila Bay. So mula dito guys ay tanaw na natin yung ginagawa nila sa dagat. Dito yata yung nakikita natin sa TV na tinatambakan ng buhangin.
Baka ako sipain.
Ay, hindi yun. Mabait po yan. Ayun na, doon nasa gilid.
Sa mga photoshop ng kabayo. Oy!
So ito yung mga ano nila guys na may kabayo. Pwede ka nila i-tour dito sa Intramuros. 500 per hour. So tatlong tao yata ang kasya. Dito na tayo guys sa Dolomite Beach dito sa Manila Bay. Dati napanood na natin to sa TV, ngayon ay nakaapak na tayo dito. At ito na nga. Sabi nila guys ay marami daw dito ano sa dagat, mga isda na dumadaan sa dalampasigan, yung mga tahong na ano na maliliit. So hindi siya talaga ano, purong buhangin.
Sana all. So, pasalamat tayo kay Presidente Digong, kay Duterte, dahil nalinis na itong Manila Bay na ito. Ito pala guys, oh, yung mga tahong. Actually patay na eh. Patay na, hindi na sila buhay. Yung mga tahong na patay. Ito, yung mga tahong na patay. Oh, ang dami. Ayun, ang ganda. The best. So, isa ito sa mga project ni Presidente Duterte. Kaya ayos, ang laki ng pakinabang nito sa kalikasan.
Isa pa.